Hello guys, magandang umaga. Nandito nga pala kami ngayon sa Iwakuni. Yan guys, yung genba namin. Malapit nang matapos. Ano? Laki. Yan yung dagat. Tabing dagat lang to guys. Ayan. Ayan, papasok kami dyan. Ito yung genba namin. Yan yung Mashiba. Lapit ng barasin yan. Yung mga Japanese. Yan guys. Eh. Yung mga babae pang construction worker dito. Ay, yung body ko. Gwapo. Yan guys. Dito tayo magmemerienda.